Ano yung gagawin ko ngayon? Ah, oh, yan. Kita pa ninyo ako, madilim lang. Mag-ano tayo ng tahong. Daming tahong oh. Hmm. Yan oh. Oh. Oh, tahong oh, dami. Tatanggal natin sa ano. Oo naman yung nagtitinda na rin. Sobrang awa ng asawa ko, kinuha na lang. Ayan, tanggal natin dyan. Kasi parang hindi tayo nakikita. Yan. Ito oh, hawakan oh. Tahong. Hmm. Adobuhin ata ng asawa ko to. Shout out po sa inyong lahat. Marami pong salamat. Hmm. Wow, lamok. Yan naman po yung matatapos din. Matatapos din po yan. Hmm. Bahala na siya dyan kung ilang oras ang ano niyan. Titigil din po yan pag tumigil yun. Wala pa naman pong isang oras yan. Titigil yan, mga tatlong minuto siguro. Kasi po yung cellphone na yan, pasira na rin yan eh. Nagtsatsaga na lang po. Pag wala nang ano, cellphone, di tigil na sa pag YouTube at saka sa Reels. Lang po. Oh. Ito po yung ano, uh, hindi na mabili kahapon ay kinuha ng asawa ko. two hundred na lang daw. Eh kaysa naman po malugi yung matanda, si Ate Peli, di kinuha na ni Missus Nilaga kagabi. Ngayon daw po adobuhin. Eh, wala na akong panlagay na ano eh. Lalagyan ko sana ng santol. Wala na akong santol eh. Kaya ito na lang. Wala oh. Sabi ko nga kay Missus baka kako sira na. Ay, hindi pa po pala. Kaya ito na lang uulamin mamaya. Yan oh, dami oh. Hmm.
Po, marami pong salamat sa inyo sa aking pagre-reels. Para po talaga sa nanay ko yan. Kaya ako nagre-reels. Kita po ninyo yung nanay ko doon sa isa kong reels. Awang-awa na ako sa nanay. Pag, ako'y, pag nakikita ko si nanay, ako na naluluha. Wala naman akong magawa. Wala naman akong magawa. Kaya naway maka ano naman ako dyan. May maawa din sa akin. Saka po yung sarili ko ay malaki na rin, lumalaki na rin po yung liig ko. Ewan ko ba kung bakit ako nagkameron ng ganyan bukol sa liig. Hindi ko alam. Mahirap din po kami. Mahirap lang talaga. Talagang mahirap na mahirap. Ito po nga pong bahay na ito, hindi naman po talaga kami umupa dito. Tiniran lang namin po. Tinuluyan lang. Kasi wala nga pong pang ano, minsan walang trabaho. Walang extra extra. Yun, kahit ako pag nasa bundok yun. Pinatulan ng trabaho, kahit ayos na rin yung five hundred. Salamat kay Ma'am Patricia at ako yung naiisama doon. Kahit hirap magbuhat ng ano ng barbed wire. Tapos mahirap ang pinag ang daan ng paglalagay ng barbed wire, pagbabakod. Tiyaga lang. May maibili lang ng bigas. Ganun po talaga pala ang buhay. Nagsusubok din sa Y T. Ganun lang talaga. Wala ibang ano, nagawa. Yan po. Yan po. Ganun po talaga ang buhay pala natin. Apoy kung ano, matulong din na sa kapwa, pero nanay ko muna ang tutulungan ko. Ayan po, kung hindi pa naka, kung hindi pa may libreng sakayan, hindi pa makakapunta ulit kay nanay. Maawa na ako sa aking nanay. Hindi ko malang mabigyan ng ano, pagkain, ng mga kain. Yun naman po, nakakakain naman po yun doon. Eh, kaya lang iba yung sa aking bigay. Kaya po kung kayo may awa, kung maroon, kung kayo naman po may ano, uh, pwede po ako'y kapalan ko ng mukha ko, matulungan.
Ang lamok. Kate. Hmm. Yan po, baka po tapos na yan. Kaya, yan po namamatay na lang bigla. Po, maghugas na akong kamay. Mga, musta kaya kayo? Pa, mga baba rin. Yan po. Po, marami pong salamat.